Sa ating Big Mac.
Alin?
Yung gano'n eh.
Ayan, so, hindi mo kung nag-focus kayo. <clears throat> Ay, ate mo ngayon ako kin... Kaya gusto niya ako mag... Siguro gusto niya bukas na pag hindi ko natin magagawa to. Kaya...
Okay, ate.
Yan, nag-day off kami guys. Yan. <laughs> Dito kami sa labas guys. Nag-day off ako. Ayan, ang ganda ng view dito guys. Ayan, may laruan ng mga bata oh. Dumaan. <laughs> Kakatuwa naman. Enjoy nga ang mga bata dito, ano?
Galing ah.
Oo.
Ginagalaw ko yung hayan mo.
Ah.
Pwede sumakay dyan kahit hindi bata. Pwede, ayun yung matanda oh.
Oh, mayroon dyan. Oh, may, ikaw na nagbabantay, sasakay ka dyan.
Hindi, yung wala akong dalang bata.
Aw. Ah, isip bata ka. <laughs> Ano, isip bata ka. Ang ganda dyan, oh. Ganda, whole dress. Ang dami dito mga bahay-bahay. Tent yan na binibenta. Pinapakita. Ayan, nandito ulit, oh. Bumalik ulit siya. <laughs> Ah, bye-bye. Enjoy ang mga bata. Ah. Okay. Yan, may bilihan dyan. Oo. Naka-video ang naka-dress. Yan guys. Lumabas kaming naka-dress. Ayan, may mga tanim sila dyan. Ano ito? Bulaklak?
Hoy, wag yan.
<laughs> Hindi, ha? Hindi, tinatanong ko lang kung bulaklak. Ay, oo, no? Parang mga herbs. Ang daming kainan dito, guys. Oh. Yan, oh, may mga restaurant dyan. Ayan. Na may mga puno. Pagkagabi nito dito maganda. Ah.
Ate, kuhaan mo.
Be. Kuhaan, picture. Ay, picturean ko daw siya.
Ate, pag ganun mo, pataas mo.
Ha? Ang dilim. Go. Lalapit pa ako sa'yo? Ha?
Ay, nahiya siya. Magpapicture sana siya. Nahihiya siya. <laughs> Okay. Dito na lang daw. Ang daming mga bilihin dito, guys. Ayan. Papasyal ko kayo dito. Ah, pakat.
Ate dito.
Okay, good. Yeah, nice. Okay. Ready?
Tama na. May poste dyan.
Oh, ganda. Saan ka?
Wala, natapos na.
Ayan, tapos na siya mag-picture. <laughs> Hmm, ano, may music pa dito. Baka makopyright tayo. Oh, mga herbs, herbs yun. Panghalo sa pagluluto ng, ng ano, ng, may bulaklak pa doon. Beef. Yan, may bulaklak pa doon. Oh. Ganda, no? Mga, mga laruan pa dito ng pambata. So, aakyat tayo, guys. Ang ganda doon, oh. Ang ganda ng babae, oh. Ang suot niya. Grill sushi bear. Wow.
Hindi natin sino kaya elevator. Pwede pa na oh.
<laughs> Di, okay lang yan. Exercise. Akyat tayo sa...
Find the step.
Yeah. Diyan na tayo, guys. Mm, ang ganda, oh. Wow. Ang ganda dito. Ano, oh. Kaya pag nandito ka sa labas, magugutom ka talaga, walang pera, amoy, <laughs> amoy, amoy ulam. <laughs> Hindi mo yung puno. Ah, ayan, fat, pet care. Diyan dapat si Makiboy. Ang ganda ng puno na to. Wow. Sana all. Ah, meron pa doon.
So dito tayo akyat. Sira pa yung escalator.
Aakyat tayo? Ang ganda doon, guys. Oh. Wow, sarap dito mamasyal. Ang daming mga bata. Akyat tayo?
Saka kayo, may gusto ko kayong puntahan sa loob. Ako na lang kaya muna mag-explore dyan. Hanapin ko kayo sa loob.
Maaga na ngayon magpunta doon. Wala pa tayong mabitbit.
Hindi pa yun.
Oo. Wow, ang ganda dito. Tingin tayo dito sa baba. Oo. Yan, oh, hindi ko nakikita, masilaw. Pero ang ganda. Doon ang building. Doon na sila. Saan ba tayo nito? Oh, ang ganda, no? Akyat na kami nga muna. Ayan. Ayan si Inday. Nakabistida. Yan, akyat ulit.
Yan na lang, magtsinelas ako.
Ayan, guys. Yung mga building dyan. Ayan. Ayan, dito na tayo. Hinihingal na ako. Uy, ang ganda dito. Oo nga, no? Ganda dito, guys. Nandito kami sa taas. Nandun yung baba. Hiningal ako. Oh my gosh. Hiningal ako. Ang ganda. Ang ganda dito. Good vibes up lang daw.
Kalate ko ano ko dyan.
Okay. May garden dito. <laughs> Ang ganda dito. Oh. Ayan, guys, ayan siya. Oh. Siya yung namimintin ng kalinisan dito. Meron kaming pupuntahan doon. Di ko alam kung anong hahanapin namin. Dito to sa tuktok. Oh, may basketballan pala dito. Oh my gosh. Dito siguro. Ha? Ha? Oh my galit. Ito yung gym dito sa taas, guys. Oh, ang laki din ah. Ang daming ilaw. Pagkagabi siguro ito, grabe.
Nagalitan ako siya lang.
Siyempre, pag mag-shower, iihi. Ang galing building. Oh, ang ganda. Oo nga. Tingnan natin yung garden dyan. Uy, mm, ayun, oh, ang ganda oh. Mga herbs, yung mga tanim nila dito, guys, oh. Asparagus daw yan na ano, oh, ayun nga naman. Asparagus, yan pala yan. Ang ganda, nakakatuwa dito. Ang linis, no? Ang linis, ng mga tanim nila. Ayun, oh, tingnan mo yung mga bulaklak, oh. Diba? Ito purple. Pag ano pa sa parang purple, pag matagal na yan, naging pink na. Meron din siya blue. Ayan, oh. Pero lanta na siya. Oh, mayroon din dito. Uy, ang ganda. Ganda dito, guys. Sobrang ganda. Hmm, tapos ito pa, oh. Ito yun, oh. Pag tumagal na, pag bago, violet. Ay, blue ba yan? O blue ata, di violet, hindi purple. Tapos ito magiging violet. Tapos magtagal, magiging pink. Ganun pala yan. Kaya, oh.
Hmm. Wow, ang ganda. Parang malabo. Malabo lang talaga yung paningin ko. Oh, ang ganda dito, guys. Oo. Wow. Hmm. Sa pinakatuktok ito. Tapos may ilaw pa dito. Wow. Ayun, tignan mo. Mm. May nakasulat ayun. Ay, hindi ko alam basahin. <laughs> Yan. May ganyan dito. Lakad pa tayo, guys. Ayun, oh. Wow. Ito na naman mga bulaklak, oh. Ayan, mga bulaklak yan dyan. Hanggang doon. Doon. Doon maraming bulaklak, oh. Pakita ko sa inyo. Ayun, oh. Ang ganda, no? Ayan, ang ganda ng mga bulaklak, guys. Andoon na sila, oh. Ang ganda dito, guys. Ayan, oh. Hmm. Sa taas to, ha. Sa taas ng building. Hindi mo akalain may ganito pala dito.
Rosemary daw yun. Ang bango.
Ah, yun, yun, yun. Marami sa baba. Oh. Mga herbs.
Pinagkukuhaan niya ng
Oo, yung mga, kasi luto-luto <laughs> dito eh. See. Ano ka? Maglaro ka? Maganda pala dito yung mga bata, no?
Uupo lang. Kung hindi ka naman malalayo.
Oo.
Pwede ilagay dyan.
<laughs> Oh. Ganda yung laruan nila, oh. Oh. Tapos ito yung sasakyan ng mga bata. Maganda nga dito, no? Wow. Yan lang, guys. Thank you for watching, guys. Tayo ay namamasyal. So, pakita ko sa inyo mamaya, guys, ang iba pang mga view dito sa ating siguro next video. Ayan.
Let's baba.
Let's baba na. Balik na tayo.
Ang bango ng rosemary.
Siyempre. Ayan.
Ate, picturean mo ako.
Picturean ko daw siya. <laughs> Picturean ko daw siya. Sa aking maganda, oh, sexy, oh. <laughs> Si hi mo na, hi mo na. <laughs> Hi mo. Oh, yan. Bye-bye. Thank you for watching, guys.